dito sa balikat, saksak balikat, dito agad, control ko to. Para hindi mabubunod. Kasi bubunod ka agad ito. Mayroon na akong control sa kanya. Hindi na akong bumira sa lalim. Nasa sayo niyan. Pag inikot ko naman ito, control to, ikutin ko naman dito. Lock. Yan. Kontrolado. Pag tinanggal ko yung kamay, ano niya, yung, halimbawa, may saksak siya dito, pag-control ko, pa, palabas ako, pasalungat, dito, dito ako, dito agad, hindi na agad i-control. Yan you know, o. Kailangan ng option niya. Pitik oh. yun. <laughs> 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 Parehas kami may kutsilyo, may patalim. Ang saksa ko dito, palis-palis, panabas, palis, saksa ka, islo mo na. Yan, ito. Ikaw. Pero, gagamitan ko to sa saksa ko rin. Tapik, advance isim ko to sa wala akong hawak na patalim siya may hawak ito ang gagawin ko lang saksak ito yun ito sa totoong sa totoong buhay hindi naman sasalag ito eh ito nag protect lang ito kasi attacker siya control yan pwede mong i-advance yan sapa suntok pero mas maganda yung surprise. Ito kasing hawak nito, na pa, pag distract mo dito, para mayroon na siyang counter, ito. Wala na to. Yan. Papakita ko sa inyo, ang stick ko, backward. Yan. Ito kasing talim, ito lang pwede pitikin. Yan. Papakita ko sa inyo ng... Ito po'y replica lang. Wala ito talim ha. Baka yan. tapakita ko sa inyo yung yan, mapresa ang bigat yan. Ape, saksa. Ha? Sabay <coughs> pitik. Yan. Pwedeng masikwat ito. Ito naman, ito naman mga saksak dito, di, kahit eh, naman siya naka, ako naka, naka, uh, ilalim sa likod. Yan, biglaan, pabor pa rin ito. Taksa. Yan. Basta kailangan yung katawan mo, balikat mo, naka-slide. Kasi pwede kong i-advance to. Na simple lang. Si pa rin naman to sa mga ginagawa kong technique. Pero ito kasi may may distraction ang ginagawa kong may count, counter na. Yan. Idadahan ko para makuha nyo. Step. Pat. Pitik. Kung halaga dun, makatanggal mo yung